Good morning, everyone. Good morning, mga kamax. At good morning sa mga kapwa ko riders. For today's video, gaano nga ba kalaki ang kinikita ng isang Maxim rider? Ang kinikita ng isang Maxim rider, lalo na sa mga full-time riders, ay sigurado aabot ng 2,000 o 2,000 mahigit sa loob ng isang araw. Kaya marami ang makikita nyo mga riders na pakalat-kalat sa kalsada. Hindi lang naman Maxim. Mayroon ding Grab Food, Food Panda, Move It, Joyride, Angkas, at marami pang iba. Kaya sa mga nais gusto maging riders, hala, go na. Pag siniswerte, ay may kasama pang tips. Basta magaling ka at maganda ang binibigay mong serbisyo sa ating mga client. Kaya mabuhay mga kapwa ko Maxim Riders at sa mga iba pang mga riders. If you like this video, please like and share, and don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye-bye!